Marketing strategy nga lang ba etong issue ngayon na kumakalat patungkol sa reklamo ng apo ni Manuel Quezon sa pelikula patungkol sa kanyang lolo?
Alam ba nyo na mismo asyenda ni Quezon pinamahagi niya? Libre? Al teka, hindi pa ako tapos.
Yes.
Gusto nyo kumita ng pera, gusto nyo sumikat, sinalaula ninyo ang alaala ng isang pamilyang nagbuwis ng buhay. Kupal kayo!
Thank you, sir. Um,
Nasira daw ng naturang pelikula ang reputasyon ni Manuel Quezon dito. Tara at pag-usapan po ang exciting na istoryang ito. Pero bago po ang lahat ng iyan ay hinihiling kong i-like nyo na ang naturang video dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po mga kababayan. Pag-uusapan po natin ngayon etong kaguluhan na nangyayari sa palabas na Quezon. Ang palabas na ito ay pinagbidahan po ni Jericho Rosales bilang si dating Pangulong Manuel Quezon. Ngayon, eto pong apo ni Manuel Quezon ay nagreklamo sa mga direktor at writer ng naturang palabas dahil binastos daw di umano ang alaala ng kanyang lolo na si Manuel Quezon sa palabas na ito.
And prepárate. Prepare yourself. This is a political satire. So, ibig sabihin, alam ni Ed na sinalaula niyo ang alaala ng aking lolo. That you did not do him right, and that he does not have the moral nor the artistic integrity to stand by this product. If he will say it was a satire, and you admit it is.
yes.
Okay, so satire. So lagi ba papaniwalaan? Joke pala ito. It's a joke. It is satire. Teka, ito, di pa ako tapos eh. Kayo naman po.
With all due respect, sir, um, I understand the feelings, but this is a Q and A for everyone, and we can
Oh. Okay, so my question has been answered, so let me finish.
we we are giving everyone a chance because everyone paid.
Hey, dude, listen to this. You are jumping around.
Sir, I will. No, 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 no. We're we we're we're, we're gonna we're, we're gonna listen to you, but we there's um there's a space and time.
No, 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 no. Listen to me. Oh. Hey, Jericho, huwag mo ako ganyan, ha?
No, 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 sir, because
Umupo ka, patapusin mo ako. One minute, I'm done. If you just sit down and shut up, okay? Let...
one minute, sige, one minute, one minute, sir.
Yes, okay.
Everyone.
So mga kababayan, makikita po natin dito na talagang uminit po ang tensyon sa loob ng sinihan. Talagang tumayo na si Jericho dahil siguro hindi na siya nakatiis sa sinasabi ng di umano'y apo ni Manuel Quezon. Ang katotohanan po niyan, umabot po ng four minutes ang pag-i-explain ng apo ni Manuel Quezon. four minutes mahigit po. So sobrang haba at kinat ko lamang po ang video na yon para mas lalo po nating maintindihan ang naging sitwasyon doon sa loob ng sinihan. So ang nagrereklamo po dyan sa video ay walang iba kundi si Enrique Quezon Avanceña alias Rique. Nagrereklamo po siya dahil uh, nasisira daw ang reputasyon ng kanyang lolo dahil sa ipinilabas nila patungkol dito.
Ngayon, isa sa naging punto ni uh, Enrique ay walang iba kundi yung salitang satire. Tinanong niya ang director kung satire lang ba o hindi ang palabas. Ngayon, base sa kanyang statement, sumagot daw si director na satire lang, ibig sabihin joke. So eto po mismo ang kanyang specific na question. Was the film political satire or not? At sumagot naman daw ang director na yes at umiiwas sa tanong. Ngayon, dun po medyo nag-init ang ulo nitong apo ni Manuel Quezon dahil parang biro lang daw yung palabas na iyon. Pero nasiraan ang reputasyon mismo ng dating presidenteng si Quezon. Para maintindihan po natin, ayon po sa Oxford Dictionary, ang salitang satire, ang ibig sabihin po nito ay the use of humor, irony, exaggeration, or ridicule to expose and criticize people's stupidity or vices, particularly in the context of contemporary politics and other topical issues.
Umupo ka, patapusin mo ako. One minute, I'm done. If you just sit down and shut up, okay? Let...
One minute, sige.
Can give other people the chance.
One minute. One minute, sir.
We
Yes, okay.
Everyone, everyone, we respect your
already answered the question, sir.
Okay, so this no more question.
feelings.
May we request who wants to ask the next question?
This I tell you all. You have opened the Pandora's box.
Yes, sir.
Let him finish.
Oh, okay naman, di ba?
We already answered the question.
Just a minute na lang daw.
Oh, one minute naman eh. So listen to this.
Wrap it up.
I have watched this to this the third time in the week. Nung umpisa, okay pa ako. And then I've seen all the comments and all the bashing on media, on social media. So what you have opened, Mister Taro, is a Pandora's box. Maraming mga Pilipinong bata ngayon di naman nag-aral. Alam ba nyo that we got women's suffrage before France? Alam ba nyo na mismong Hacienda ni Quezon pinamahagi niya? Libre? Alam ba, hindi pa ako tapos. Eh, kakainin mo yung one minute ko eh.
Yes, sir.
I have forty-five seconds. Kung hindi nyo alam yun, i-research nyo. I-research nyo lahat. Sapagkat ito parang inaamin naman na joke lang eh. Okay? So, ikaw, Mister Tarog, at lahat kayo, hindi nyo alam ito binuksan nyo. Ang dami nagsasabi sa social media, ay, mali pala si Quezon, dapat naiwan lang tayo sa mga Amerikano. Gano'n? So, nasa ilalim tayo ni Trump? Anyway, hindi nyo alam ang ginawa nyo. Dahil kayo, gusto nyo kumita ng pera, gusto nyo sumikat, sinalaula ninyo ang alaala ng isang pamilyang nagbuwis ng buhay. Ang lola ko, inubos yan, kasama ng tita baby ko, kasama ng unang asawa ng nanay ko. Pinaslang yung mga yan dahil hirap na hirap na. Anyway, yun, tapos na ako. Mahiya kayo. Ngayon, eto ha, sinachannel ko ngayon ang aking lolo sa pagsabi ko sa inyong ito. Kayo!
Thank you, sir.
Um,
So makikita po natin dito mga kababayan na talagang grabe yung init ng taong ito. As in galit na galit siya, G na G. Hindi talaga niya nagustuhan kung papaano ikwinento ng pelikula ang patungkol sa kanyang lolo dahil nasira daw talaga ang reputasyon ni Manuel Quezon sa pelikulang ito. Kaya siya ay napamura. Minura niya ng harap-harapan si Jericho Rosales at yung direktor doon sa stage. Grabe yung pagmumura niya. Minute ko na po para hindi po tayo ma-violation. At bukod sa pagmumura, nag-drop mic pa ito. Patunay na medyo binastos niya ang mga tao or yung mga director at cast doon sa loob ng Q and A nitong Quezon film. At hindi po nagustuhan ng ilang mga netizen ang naging reaksyon ng taong ito or yung kanyang pinakitang attitude. Ayon po sa isang comment ng isang netizen, well, if anything bad was said about his grandfather with his attitude, he certainly proved the movie maker's point. Ayon po sa isang netizen, if they give you the privilege to speak, you do not drop the mic in return. At yung iba naman pong netizen ay naniniwala na tama yung ipinaglalaban ng apo ni Manuel Quezon. Ayon po sa isang comment, galing na mismo sa apo ito, which had the real life feeling during that time. So something wrong to this movie to portray Manuel Quezon. They made it for the sake of viewership, not the real history. Feelings or P O V. Interesting, I want to watch the movie. Ayon naman po sa isang komento, this is a possible marketing stunt or marketing strategy lamang. Pero hati-hati rin ang sinasabi ng ilang mga netizen. Hindi sila naniniwala na ito ay marketing strategy. Naniniwala sila na totoo talaga yung naging reaksyon ng apo ni Manuel Quezon. Sabi dito, marketing stunt, gagamitin yung apo ni Quezon para sa marketing. May apong papayag ba na ganon? Hmm, well, as thou said, possible lang, pero I think it's real. So makikita po natin dito mga kababayan na marami rin ang naniniwala na totoo talaga ang naging reaksyon ng apo ni Manuel Quezon. Totoo talagang siya ay may hinanakit at ipinaglalaban ang kanyang side. At dahil po sa lumutang na isyong ito, naglabas ng uh, statement ang T B A Studios, ang studio na may hawak ng naturang pelikula. Ayon sa pahayag ng T B A Studios, iginagalang nila ang nararamdaman ni Avanceña or si Sir Ricky. Pero nililinaw nilang ang pelikula ay base sa mga tunay na tala sa kasaysayan at ginawa sa pamamagitan ng masusing pananaliksik at dokumentadong impormasyon. Sinabi nila na kahit may ilang bahaging katang-isip para sa tema ng pelikula, madaling mapatunayan ang mga detalye sa mga aklat, tala at online records.
Naglabas din ng produksyon ng study guide at comparison book na naglalaman ng mga librong ginamit bilang sanggunian upang makatulong sa mga manunood na mas maunawaan ang kwento at kasaysayan. Dagdag pa ng studio, bukas sila sa mga discussion at opinion tungkol sa pelikula dahil layunin nilang magbigay inspirasyon at mas lalong mapahalagahan ang kasaysayan ng ating bansa. Pero sa inyong palagay po mga kababayan, ito ba ay totoong reaksyon mula sa apo ng um, dating Pangulong Manuel Quezon o ito ay isang marketing strategy lamang? Please comment your opinion below. At i-comment mo na rin kung napanood mo na ang palabas na Quezon, kung maganda ba or hindi, kasi hindi ko pa po ito napanood. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin, patuloy lamang po na tumutok dito. Ako po si EVAD P U P. Mabuhay at pagpalain ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!